Good morning, Sir Chel. Para saan po yung police blotter? Okay na ebidensya po ba yan sa kaso? Ang police blotter ay journal o logbook ng pulis kung saan tinatala ang crime incident report kasama ang detalye kung sino ang involved, anong nangyari, saan, kailan at bakit. Tinatawag rin itong incident record. Makakatulong din ito kung matutuloy sa korte yung kaso dahil ang excerpt ng police blotter entries at incident report forms ay tinatanggap ng korte bilang ebidensya. Pero hindi porket may pinablotter o nireport sa pulis at rinecord nila ito na ibig sabihin ay may sala na ang inireklamo. Ayon sa mga desisyon ng ating Korte Suprema, limitado ang halaga nito bilang ebidensya. Ibig sabihin, isa lang ito sa maraming ebidensya na pwedeng ikonsidera ng korte sa pagdesisyon kung ano ba talaga ang totoo. Kung walang ebidensya ang kabilang parte para pasinungalingan ang police blotter, sinang-ayunan ito ng pulis at may iba pang supporting evidence, pwede itong ituring na sapat para patunayan ang totoong nangyari sa insidenteng inireklamo. Magagamit ang police blotter hindi lang sa mga kasong kriminal, kundi pati sa civil cases para sa danyos at sa insurance claims.